Yan. <clears throat> Magandang umaga po sa inyong lahat. Na, bumili po ako ng taho. May nadaanan po ako dito. Ah, dito sa kondo. May nagtitinda po kasi dito sa ano, nakakapasok sila. May ano siguro sila. May parang may ano sila dito pagka ano, nakakapasok dito sa loob. Siguro matagal na yun nagtitinda si tatay. Lagi ko siyang nakikita dito kaso hindi lang ako nabili. Kasi minsan wala naman akong dalang pera. Ay ngayon may dala akong pera. <laughs> thirty po isang ganito. Dati ano, yung maliliit nito sampu. Tapos may quinse, may fifteen pesos, tapos twenty, ganyan. Pero ngayon thirty na pala itong ganito na taho. Hmm. Habang naglalakad po si Amiga, masarap po. Ito po ang ah, may pumapasok po sa amin doon sa bahay namin, may nagtitinda ng ganito nung araw. Pero ngayon wala na po. Ito po ang gusto-gusto ng mga bata, mga amiga. Mga anak ko nung araw, ito ang ano, pag may dumadaan na taho, "Mama, pabili ng taho," <laughs> ganito. Ngayon wala nang pumapasok sa amin. Kasi malayo po kami sa kalsada. Wala nang pumapasok na uh, nag-ano ng taho. Gusto ko rin po itong taho na ganito. May ano siya, yung sago, saka ano. Dali, nalalaglag po yung aking ano, <laughs> bag. <laughs> Nalalaglag po yung aking bag sa ano, balikat. Ayan. Ano po ito ang mga bata? Ito po ang gustong-gusto ng mga bata. Taho. Sa mga subdivision may pumapasok din ito. Dito, pumapasok. Akala ko sa ano lang to, doon lang sa ano, walang makakapasok dito. May nakakapasok din pala dito na nagtitinda ng taho. Ayan. Malapit na ako sa amin. Ay, sa amin, este. Malapit na ako dito sa pinapasukan ko. <laughs> Hindi pa ako nangalahati sa taho, oh. Mm. <laughs> Ayan po. Tara po, kain tayo. Ay, kain. Oo, kain nga po. <laughs> Magtaho muna tayo. Ayan. Matamis po. Masarap yung ano niya. Mm. Ayan.
Salamat po. Ayan. Matagal na rin po akong hindi nakakaano nitong taho kasi wala naman ako nakikitang ano dito minsan. Minsan mayroon pag wala naman akong dalang pera. <laughs> Ayan, ngayon may dala akong pera, nakabili ako ng taho. Ayan po. Salamat po.